Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, mayroon akong interview kasama si Donna. At interesante yung interview kasi guro siya sa eskwelahan. So malalaman natin yung buhay ng isang guro sa Pilipinas at yung simpleng buhay niya sa Tarlac, sa hilaga ng Pilipinas, at yung mga lugar na gusto niyang mabisita kasi hindi pa siya nakalabas ng bansa. So yun ang mga pag-uusapan natin. At yun, kung medyo mahirap, merong transcript, pwede niyong basahin habang nakikinig. So, simulan natin. Pwede ka ba magpakilala?
Okay po. Ako po si Donna, Tubong Tarlac. Ako po ay 32 years old. Nagtatrabaho bilang guro sa pampublikong paaralan. Ako ay bunso sa pamilya ko. Meron akong isang nakakatandang kapatid, ate ko po, isang taong much older than me.
Mm-hmm.
And ako po yung breadwinner <laughs> sa ngayon sa pamilya namin.
Mm-hmm. Wow. So, taga Tarlac ka.
Opo.
Saan ka nakatira ngayon?
Sa Camiling po. Pero yung, opo, <laughs> naka-VPN kasi ako kaya <laughs> iba yung location.
Ah, okay. Tapos, kamusta naman yung buhay sa Tarlac? Ano bang meron sa Tarlac?
Sa Tarlac, mostly, ano siya, eh, sa probinsya kami, eh, sa Camiling.
Mm-hmm.
Ang main source of income namin dito is farming. So kasi kapatagan siya.
Mm-hmm.
And famous yung Camiling sa chicharon, eh, kung natikman mo na.
Ah, talaga?
<laughs> Yeah.
May sariling chicharon yung Camiling.
Oo. So pag nabanggit yung Camiling, always ang unang maisip ng tao is about chicharon. <laughs>
Ah, okay.
Yeah.
Kala ko sa Bulacan o sa Pampanga.
Ah, chicharon Bulaklak <laughs> sa Bulacan. Sa Pampanga naman, malapit kasi yung Tarlac sa Pampanga. So parang mix na rin.
Mhm.
Pero yun yung isang famous product namin sa Camiling.
Oo.
And meron rin kaming parang piyesta ng chicharon na sine-celebrate namin every year.
Piyesta ng chicharon. Mhm.
Oo, yeah.
Okey, okey. Tapos, lumaki ka ba sa probinsya, I mean hindi sa lungsod, sa bukid, gano'n?
Opo, actually yung parents ko, yung nanay ko nagtrabaho sa Bataan until I was 5.
Mhm.
So tumira kami sa Bataan ng 5 taon tapos nung nagsarado yung pabrika, pabrika yung pinagtatrabahuan ng nanay ko dun, eh, bumalik kami sa Tarlac, sa Camiling at dun ako nag-aral mula elementary hanggang college. Oo. So, mas nauna kong natutunan yung Tagalog kaysa sa Ilocano.
Oo. So yung magulang mo, nag-i-Ilokano sila?
Nag-i-Ilocano yung mama ko taga Tarlac talaga, Ilocano talaga siya. Pero yung tatay ko taga Pangasinan.
Mm.
So, Pangasinense or nagpapanggalatok siya. Pero nagtrabaho kasi siya abroad for I think 10 to 20, 10, 10 years ata yun. So, hindi niya naituro sa amin yung dialect niya. So, ang natutunan lang namin is Ilocano.
Ah, okey. Interesante. Anong pagkakaiba ng para sa'yo ng Tarlac at Bataan?
Well, hindi ko masyadong maalala kung ano yung pinagkakaiba. Pero mostly ang alam ko sa Bataan is madaming mga pabrika and malapit kasi siya sa dagat.
Mm.
So, yung way of living at source of income is different. Sa Tarlac, farming more on rice. Tapos dun sa Bataan, siyempre pangingisda. Yun yung naalala kong pinagkakaiba ng Tarlac tsaka ng Bataan.
Yung lugar, kasi tama ka, yung Tarlac, patag. So may yung agrikultura, mas yun yung industriya.
Patag. Agriculture.
Sa Bataan, ano yung mga pabrika doon?
Yeah.
Mga, sabi mo, mga isda, mga ganong pabrika?
Oo, pero madami kasi yung ano ba, yung mga parang gumagawa ng lighter, relo, kung ano-ano pa yung Japanese products pero made in the Philippines.
Mm. Hmm. Doon pala ginagawa.
Yeah. Oo.
So nabanggit mo kanina yung chicharon <laughs> sa Tarlac.
Oo.
Ano pa ba yung parang mga interesanteng bagay sa Tarlac?
Kung kilala mo si Maria Clara?
Sa sinulat sa libro ni Rizal?
Oo.
Oo.
Siya doon siya lumaki tapos may bahay sila doon. Parang yun yung isa sa famous na, parang landmark sa Camiling.
Oo. Ah, okey. Sa Camiling mismo.
Oo, sa Camiling mismo nadadaanan ko yung 'pag pumupunta ako sa school namin nung high school.
Mhm, mhm. Yung meron bang so bukod sa bahay ni Maria Maria Clara, meron bang lugar na maganda bisitahin sa Tarlac o magandang gawin sa Tarlac?
Oh. Ngayon nauuso yung, kasi may mga bundok-bundok din dun sa Tarlac, sa Camiling.
Mhm.
So, parang dine-develop nila, nagtatanim sila ng mga, strawberries. Sa medyo malamig kasi sa mga bundok, eh.
Mm.
So, yung mga tao parang nahihikayat na bumisita doon dahil, nagtatanim sila ng strawberries o kaya pinapaganda yung lugar tapos nagiging parang pwede mag-staycation tapos madami na ring resorts ngayon.
Mm. Mhm.
So, I think yun yung, interesanteng mga bagay dito sa Camiling sa ngayon.
Mm.
Tapos ano pa ba? Wala kaming mga dagat or <chuckles> beach resort.
Mm.
So, probably kaya nagsulputan yung mga ano, staycation na, may mga pool na puwedeng, pumunta yung pamilya or mga turista.
Mm.
Pero hindi siya talaga as in touristic na lugar para sa akin.
Oo. Kasi yung sinabi mo yung strawberries, kadalasan pumupunta pa sa Baguio, 'di ba?
Sa Baguio, oo.
Oo.
<chuckles> Pero ngayon parang oo, since, siguro natututo na rin yung mga magsasaka na kailangan ng variety instead of parang magtanim lang ng gulay or ng prutas na native sa lugar nila, na-introduce yung mga parang wala wala sa ngayon, tapos ini-improve nila, yun.
So, mas okey. Oo. Mhm, mhm. Maganda 'yun kasi nagde-develop yung Tarlac. Pag-usapan natin yung pagbabago kasi alam natin, ako napansin ko yung North Luzon, so yung Pampanga, yung Tarlac, mabilis nagde-develop lalo na sa bandang Clark, papunta sa Hilaga ng Pilipinas. Napapansin mo ba yung pagbabago ng Tarlac simula dati hanggang ngayon?
Oo naman. Dati, ah, Yung Clark kasi 'di ba meron na silang airport,
Mm.
mas dinevelop ngayon, ta's mas madami ng mga flights na hindi lang domestic pero international na din na lumalapag at bumabiyahe from Tarlac, from Clark I mean. And then, kami kasi yung parang nagdudugtong ng north to south. So, kami yung nadadaanan.
Mhm.
And madaming mga establishments na rin yung naipatayo. Although yung pamilihang bayan namin <laughs> nasunog siya just recently.
Mm.
But yung gobyerno na namamahala ngayon, I think may balak sila na i-improve yon. And nagkaroon na rin kami ng Jollibee <laughs> last <laughs> like few years ago lang and I think mas may maglalagay din sila ng mall because pumupunta pa kami sa mismong city ng Tarlac para lang makapunta sa SM or sa Mega Mall.
<chuckles> Oo.
Dun sa Camiling wala talaga. So yun yung parang balak nilang gawin ngayon. Yun yung sinasabi niya.
Ah, okey.
<laughs> So, wala kami talagang as in malaking Mega Mall or shopping mall sa Camiling.
Mm. So sabi mo meron ng Jollibee. Yun yung unang Jollibee sa Camiling?
Oo. Yun yung unang Jollibee sa Camiling, oo.
Wow, okey. Uh-huh. Hindi ko in-expect na <chuckles> na wala pang Jollibee sa Camiling. May mga
Dati wala, just recently lang nilang pinatayo.
Oo. Okey. So napapansin mo.
Pero wala kaming McDonald's or <chuckles> wala pa kaming Mang Inasal, pero in the future sana magkaroon. <chuckles>
Mhm. So mas simple yung buhay sa Camiling talaga.
Mas simple yung buhay.
Mhm.
Pero nakikita ko naman na may mga pagbabago at mas dumadami yung mga establishments. Pero sana lang 'wag makalimutan yung agrikultura kasi yun yung pinaka-main na kinabubuhay ng tao doon.
Oo nga, oo. Magandang point na hindi gawing parang commercial lahat ng lupa niyo.
Mm.
Sige, pag-usapan naman natin yung parang in general, yung magandang aspeto sa buhay sa Pilipinas or buhay sa Tarlac at yung mga hindi masyadong magandang aspeto. So, pwede mo bang ikwento kung ano yung sa tingin mo maganda at hindi masyadong magandang aspeto sa buhay?
Yung pamumuhay dito sa Camiling Tarlac, para sa akin simple at hindi pa masyadong parang sa Manila na overpopulated or wala ng mga puno or wala ng lugar kung saan pwede kang mag-relax or mag-connect sa nature.
Mhm.
But dito sa Camiling, we still have it. So, I'm happy. Masaya ako na meron pa rin. And yung bad na aspect lang is yung sa pamamahala <laughs> ng gobyerno namin.
Mhm.
Para sa akin, just recently yung natapos na election, sila pa rin, the same pa rin yung mayor namin.
Mhm.
I mean, sila lang lagi nakaupo at hindi ko alam kung mas mapapaunlad pa yung lugar namin kung iba naman <laughs> yung umupo.
Mhm. Mhm.
Pero I'm not like into politics kasi, pero ayun yung nakikita kong parang mas may improvement na aspect, which is I don't know if it's bad or good.
Mhm. Oh, sa tingin ko, yeah, tulad ng sinabi mo, baka mas magkaroon ng benepisyo kung magpalit yung gobyerno.
Oo.
Parang sila-sila pa din ba? Matagal na.
Sila-sila pa din.
Ano yun?
Kasi mula nung pagkabata ko hanggang ngayon, yun pa rin yung apelyido <laughs> na makikita mo doon sa
Pamilya? Ah, oo,
mayor <laughs> hanggang sa mga councilors.
oo. Uso yan, no, sa Pilipinas, yung mga political dynasty.
<laughs> Oo.
Mhm. Okay, sige. Meron ka pa bang idadagdag sa <laughs> mga pwedeng ma-improve sa buhay natin sa Pilipinas?
Probably yung sa healthcare, sa hospitals. Sa amin kasi wala yung talagang as in public na hospital.
Mhm.
Mostly privately owned. So, pag wala kang pera <laughs> and wala kang insurance or wala kang naitabi, parang mahirap magkasakit. <laughs>
Mhm. Kasi kailangan mong magbayad kapag pribado.
Oo. Oo.
Mhm. Kahit yung consultation, mahal, di ba?
Meron Oo, oo. So yun yung parang nakikita kong dapat i-prioritize dito sa amin, pagpapatayo ng mga pampublikong hospital. Hindi lang para sa akin, para rin sa nakakarami or para sa mga nangangailangan. Kasi just recently, yung Auntie ko hindi namin parang naipagamot. So, hindi naagapan yung sakit niya dahil sa mahal ng hospitalization, tsaka limited yung budget ng family namin. So, yun yung nakikita kong parang negative din na sa Pilipinas is yung healthcare is hindi masyadong napagtutuunan ng pansin.
Mhm. Nakakalungkot naman. Parang halos lahat tayo may mga ganun tayong kwento na kamag-anak na hindi napagamot kasi mahal, hindi nagpa-check up, hindi afford yung mga test.
Oo. <chuckles> Oo.
Nakakalungkot. So, gusto ko yung sinabi mo na kailangan mag-improve yan sa Pilipinas.
Tsaka kung maituro sana sa mga tao yung about financial stability at yung paano yung kung ano yung mga dapat nila i-prioritize na dapat paghandaan.
Mhm.
Kasi dito sa amin parang okey na may makain ngayon, bahala na bukas. Parang gano'n yung mentality ng tao dito sa amin.
So, kailangan matuto yung mga tao mag-ipon ng pera.
Oo, oo.
Hindi lang yung sa pang-araw-araw na gastos.
Oo.